Hi guys, good morning. So kagabi sobrang lakas po ng kidlat. So kaya kaninang umaga habang nagbigay ako ng pagkain sa aking mga alagang biik, may nakita po akong libgos doon banda sa may ano guys, sa may kulungan ng baboy doon sa baba. So kaya yan yung pupuntahan ko ngayon kasi hindi ko muna kinuha, pinaan ko muna, pinabuka yung mga ligos. Pero siguro sa ngayon puntahan ko yun doon. Magkuha ako ng lagayan. Kasi marami talaga siya guys. No? Akala ko hindi, wala nang libgos na tumubo. Pero meron pa pala guys. Kaya yan yung pupuntahan ko ngayon doon. Wala yung dito. Dito pala. Dito pala. Kasi kagabi, grabe, sobrang lakas talaga ng kidlat kagabi guys. Tapos may hinog na po yung papaya. Oh. Then mamaya pala, mag-harvest ako ng limonsito. Kasi hinog na. So masarap din kasi yung gawing juice. Grabe yung mga bulaklak ni mama. Yung bumbil. Sobrang daming bunga. Cooper! Nam ka diya? Hmm? Yung fish pan. May konting ano pa, konting tilapia. Ah, tulog. Kasi kanina, yung mga alaga kong baboy, nakalabas yun dyan sa kulungan, grabe. Kaya nakikita nyo yung ito. Nakita nyo yung kanyang gate. Yung pintuan nila ba? Nilagyan na ng yung wire sa wifi. Kasi kanina dito, takbo-takbo yung mga biik dito. Ayan. Pati din dun. Tapos malapit na ding matapos ang aking kubo. Di diyan ako tulog gabi kaya napapansin niyo meron man dyan, no, kumot. Kumot at saka yung panghigaan. Ano sa ito. Pero hindi pa yan natapos guys. Hindi pa siya natapos dun sa bandang likod. So dito po ako manguha ng libgos yan. Napakadaming libgos guys. Tignan niyo naman. No? What you see is what you get. What you see is what you get. <laughs> Tignan niyo guys. Napakadaming libgos yan. Hindi pa talaga siya bumubuka. Pero pwede na yun. Pwede na yan guys. Pwede na. Kunin na natin. Dito tayo magsimula. No? Dito. Madami-dami din dito.
Na libgos. So, <laughs> ang gagawin natin ngayon, mag-harvest tayo ng libgos. Yan, iduko natin, duko-duko. Yan. Hindi lang to siya gaano kalaki. Ay, hindi siya gaano kalaking libgos pa. Itong klaseng libgos na to ay maliliit yung kanyang klase. Pero madami siya, guys. Pwede na to. Kasi madami yung kanyang, oh. Libgos. Kasi kagabi, grabe talaga yung kidlat. Napakalakas. Kagabi, kahapon pala, kahapon. Hindi pala kumidlat kagabi. Kahapon pala, guys. Habang ako ay naggawa ng sasa. So ito pala yung bumungad ngayong umaga. Itong libgos. Dahil sa kidlat kahapon. Meron pa siyang mga maliliit, oh. Baka bukas meron pa tong tutubo. Ayan. So, alam, masarap talaga to igisa. Gisa, lagyan ng malunggay. Ito siguro yung nauna ba? Naunang tumubo. Dito na lang tayo dadaan sa likod. Ito yung naunang tumubo kasi sila yung naunang bumuka. <laughs> Dito din banda, mayroon dito. Kung meron nga din dito. Dito. Diyan, oh. Yan. Ay. Yung iba, maliliit pa nga yung iba, guys. Ito. Hindi pa talaga siya tumubo. Hindi pa talaga siya na bumubuka yung iba. Nasa gilid lang ito ng sapa. Ingay ng aking biik. Sobrang ingay. Tignan natin dito, baka marami ulit sa ilalim ba? Ilalim ng yero. Ay.
Ayan. Konti lang pala. Konti lang. Ayan, ayan. Hindi pa talaga bumuka yung iba. Pero kunin na lang natin siguro to para ito yung ating pang-ulam mamaya. Ang sarap niya hubutin, guys, oh. Kasi rinig-rinig niyo talaga yung, no? Yung pagka crispiness niya. <laughs> Crispiness. Ako lang yata yung naka ano, no? <laughs> Ayan. Ay. Kailangan na talaga siyang ano. Kasi yung iba, inuud na yung iba. Yung iba, inuud na yung iba. Dito. Meron pa pala dito sa baba. May nakatubo pa dito sa gilid. Ayan. Ayan. Dami-dami pala to. Traralelo, tra. Tung, tung, tung. Sahur. Meron pa dyan sa, ano, sa ilalim ng ano, saging. Tignan ko nga dito sa gilid. Parang meron pa dito sa gilid ba? May mga pa dito sa gilid. Ah, so ito lang pala. Ito lang. Tapos kunin lang natin to kasi yung iba inuod na. Hindi na siguro to makabuka. Inuod na kasi yung iba eh. Kaya kunin ko na lang to. So, meron pa dito. Sa ilalim ng saging. Alam nyo guys, dati marami talaga ditong libgos na tumubo. Hindi pa talaga siya mabuka. Kaya ngayon, natimingan talaga. May mga mushroom. Ayan. Diba, swerte nito guys. Dami. Dami. Libreng ulam na. Yan. Napakalutong pa.
Dami. Yan, malapit nang mapuno. Malapit nang mapuno. Preskong presko. Ito, may mga maliliit to. May mga maliliit pa. Baka bukas. Balikan ko to bukas. Baka mayroon pang tumubo. May iba't iba talagang klaseng mushroom guys. Ay, yung tinatawag na libgos. May mga malalaki din yung kanyang payong. Ito, maliit ito siya. Maliit na klaseng libgos. Kasi hindi siya masyadong bumubuka. Pero ito siya guys, bubuka pa to siya ha. Maliit lang talaga yung kanyang payong. So ito. Diba? Lapit ng mapuno. Meron pa tayo dito guys, banda. Oh, meron pa dito. Banda. Buti kanina hindi ko naapakan ng baboy. Kasi yung mga baboy ko nakalabas talaga sila sa kulungan. Kaya pati hindi siya naapakan. Kung apakan pa ito. Bali, wala ito lahat. Ay, hindi naman lahat. <laughs> Dito lang sa labas ito. Pero kanina nakapasok din yung baboy dyan sa kulungan. Ang sarap mag-harvest. Mag-harvest. <laughs> Blessings lang nga ito sa taas. Tingnan natin baka mayroon pa nga oh. May mga tumubo pa sa ilalim ng kahoy. Tapos hindi lang siya nakalabas. Siguro ito din. Ah, oh. Oo nga, meron nga. Wait. Meron nga siya. Ito. Ito. Ito pati, ayan oh. Ito yung kanyang itsura kapag hindi siya makalabas. Hindi siya makatubo ng maayos. Ah, meron pa dito guys oh. Sa gilid ng ilog. Ito. Mayroon pa dyan. Oh. Meron pa, oh. Pero maganda ito ngayon ah.
Dito banda, medyo matagal-tagal na din hindi naka, andito ba? Hindi nakatubo, ano to, nakatubo yung mushroom. Kasi palagi lang dun sa gilid, oh. Dun sa dulo. Dun lang palagi yung may tumubo na mushroom. Ayun, buti naman natubuan at saka marami-rami yung aking nakuha ngayon dito. Meron pa dito sa gilid. Sa gilid siya ng ilog. Yan. Maswerte talaga tayo ngayong umaga. Buti nakalabas yung mga biik kanina. Kung hindi nakalabas, siguro hindi ko to makita. Baka makita ko to, inuuod na yung mga libgos. Uy. Uy. Oh, grabe, presko pa talaga, uy. Yun, nalaglag. Preskong presko pa talaga yung kanyang payong. Tingnan nyo naman. Malapit na mapuno. Ay, meron pa din dito sa gilid. Dati meron din dito banda, guys, oh. Dito. Ayan. Oh. Ano? Oh. Oh. Dito hindi pa siya masyadong nakabuka. <laughs> Bali, tinaniman ni Mama dito ng mga pinya. Ito yung kubo ko, guys. Ayan, ito yung view. View ko sa labas. Yun. Oh. Dito sa ilalim daw. Baka mayroong tumubo. <laughs> Sobrang dami, no? Sobrang dami, guys. Mushroom. <laughs> Ay, mayroon pa pala dito eh. <laughs> Mayroon pa pala dito. Sa ilalim. Ito makita. Kasi maliit pa siya.
Ayun. So, ito lang muna yung vlog ko ngayon. May nakita tayong pwede natin gawing ulam. Napakasarap na ulam to, guys. Itong mushroom. Yan. So, ipalinisan natin to kay Mama para mamaya lulutuin natin tong mushroom.